Napakita mo kami barel? Paano mo? ano? Tanga, ang putang ilim mo. O, ayan yung kotse niya, no? Tinulak niya yung kapatid ko. Ha? Tinulak niya yung kapatid ko, tapos binunutan kami barel. Binunutan. Oh, o, ano? Ano? Hindi oh, kita bubunutan lang barel. Ha? dali, paalala ka. ka, tanga. Ano? Ano mo? Ano? Ilang taon, ilang taong ka na? Ilang says. Ano? Talaga mo po, polis! oh, talaga! oh, tara! Yang Tarantado pala. ka pali! Oo, oo, o, ba't ka Di ba hintayin pa yung polis? No. Pinagtatanggol mo yung asawa mo kasi ay, pinaki, pina, binunot ang aming barel. Ay. Aba, tarantado ka. Puta.